Ang bigat! <laughs> Yeah! Ako ay isang teacher at masasabi kong hindi basta-basta ang buhay ng isang teacher. Araw-araw akong gagawa ng lesson plan, instructional materials at sandamakmak na reports. Plus, magtuturo ka sa halos 300 na estudyante araw-araw. At pag may umabsent na isa, kailangan mo mag-home visit. Yan ang isang teacher. Laging iniisip ang kapakanan ng kanyang estudyante. Kaya di katakatakang tinaguri ang isang noble profession ang trabahong ito. Kaya naisip ko, paano kaya kung di ako naging teacher? Malamang ako ay isang gardener. Hey, what's up mga kaguro? I'm Sir Jes and welcome back to my YouTube channel. Ang channel na kapupulutan mo ng aral di lamang sa usaping pang-eskwelahan, pati na rin sa kagwapuhan, love life at iba pa. Dito lang yan sa channel na kung saan ikaw ang laging bida. At kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag ka na magpatumpik-tumpik pa. Mag-subscribe ka na at paki-hit ang bell button para lagi kang updated sa aking mga gagawin pang videos. Paki-like na rin para masaya. Kung may gusto kang sabihin, i-comment mo na yan sa ibaba. And without further ado, let's start! Hey, what's up mga kaguro? Today, itatry natin ma-experience ang isang araw na buhay ng isang gardener. Ang tanong, handa na ba ako? Siyempre handa na. Wala kaya itong inuurungan, kaguro. Nandito ako ngayon sa aming bahay para tulungan si Mama sa kanyang garden. At syempre, dahil wala akong makitang gardener, hindi siya na. Para at least wala na akong problema. Ayun guys, sunod na tayo papunta sa bukid. Kasama <laughs> ko pala aking papa. Pa, kaway-kaway naman dyan. Yan, woo! Grabe. Pang malakas. <laughs> So, may dala po tayong, eto, nakalimutan ko na ang tawag nito. May dala po tayong sako para po lalagyan po ng ating dayami. Siyempre, kailangan natin na dayami, pang abono.
A few moments later.
So yun mga kaguro, dito na po tayo sa bukid. Ayan. Anong tawag dyan? Ah, mushroom. So ito po ang tinatawag nating mushroom. So edible mushroom po ito, ibig sabihin nakakain. Kadalasan ito lumalabas kapag kumikidlat. Kapag kumidlat, asahan mo na kinabukasan merong lalabas na mga mushroom. Pakitanong na lang yung mga science teacher niyo kung bakit ah. Bulok na bulok na yung dayami ito. Ayan. Marami na tayong mga bulati. Mag-ingat lang pala kayo mga kaguro kasi minsan may mga haluipan in English, centipede, mga ganyan, dekada scorpion, yun. Meron din dito minsan. At meron ding mga ahas, kaya mag-iingat tayo kapag kumukuha tayo ng dayami. Ang bigat! <laughs> Yeah.
A few moments later.
Bakit nilalagyan mo ng uling?
Para tumaba yung ano, kapitan ng
Magkano yung benta niyan, ma?
100 lang.
100? So yun mga kaguro, kailangan daw nating haluan ng buhangin dahil medyo sticky siya. At ang sabi ni mama, ang lupa ay masyadong sticky. Pagdating ng pagtumuyo na siya, hindi na makakadalo yung tubig. Kaya kailangan nating lagyan ng buhangin. Ginagawa mo? <laughs> Extra oh. So yun mga kaguro, para rin pala siyang pag-check ng paper kasi kailangan din natin ng mahabang pasensya paghahalo ng lupa. So yun mga kaguro, tapos na. Ito na ang finished product ng pinaghalong lupa, dayami at buhangin. Maglalagay na tayo ng lupa sa ating pong mga lalagyan. Tawag nito ay flower pot. May dumaan. <laughs> Kailangan parang natin itupi. Parang ganito siya. So yun mga guro, at break time muna tayo dahil medyo nagugutom na. Wala pa tayong breakfast. At mamaya na natin ituloy-tuloy ito.
A few moments later.
So yun mga guro, balik na tayo ulit sa trabaho natin.
Kailangan natin tanggalan ng balat para madali siya mag-ugat. Tapos pag nagtanim tayo, kailangan isiksik yung puno para hindi siya mabantad pag hinangin.
Alam niyo mga kaguro, sa panahon ngayon, lalo na sa ECQ, marami talaga yung magkaka-interest na magtanim. May mga trabahong hindi pwedeng lumabas-labas or na-stop. So wala silang ibang trabaho. So, isang stress reliever din ang pagtatanim. Kahit nga ako, kapag sa school, pag na-stress na talaga ako, punta ako dun sa park-park namin tapos plant ako ng mga tanim doon. Yung tipo na kahit ayos na yung tanim, para lang may magawa ako, nilipat ko pa rin siya. <laughs> Yung iba namamatay. At saka ang kagandahan nito, maaari kang magbenta dito ng 50 pesos, 100. Kasi pumasok na ako sa ibang mga business. Gawa ng ice candy, nalugi. <laughs> Dalawang beses ako nalugi mga kaguro. Laging napapanis yung mga ice candy na ginagawa ko.
Meron akong tatlong variety ng, anong tawag nito, sir?
Caladium.
Caladium.
Hiningi niya lang yan.
Oh, hiningi lang sa kapitbahay at kung meron naman siya nagustuhan dito sa akin, bibigyan ko rin siya.
So, bale barter ang dating.
Barter.
So yun mga kaguro, tapos na tayong maglagay ng lupa sa ating pong flower pot. Ang next natin gagawin ay magtatanim na tayo. So yun mga <laughs> Piyok is real. So yun mga kaguro, tapos na tayong maglagay ng lupa sa ating pong flower pot. Ang pinaka-goal natin ngayon ay makapaghanap ng caladium sa ating bakuran. Yung mga, ano lang, yung mga tatawag nating ligaw-ligaw na caladium. Ayun, merong tumubo dito sa papaklawin. Pa, meron pa dito.
Meron pang
Yan, may nakita pa ako isa.
sa malaki ko siya ilalagay na lalagyan kasi pasusuhiin ko siya ng marami. Yan ang buhay. Kailangan mo magdiskarte.
So para sa mga walang kita, pwede na kayo mag-start magtanim. Tapos pag tumubo na, pwede na nang ibenta.
Mga kaguro, sa isang araw ko na pagiging gardener, doon ko na-realize na hindi talaga pala basta-basta ang trabahong ito. Nangangailangan ito ng pisikal na kakayahan, pasensya, at dedikasyon sa trabaho. Kahit naman saang trabaho, kailangan talaga ang tatlong yan. Doon ko natutunan na walang trabahong dapat i-consider na mababa. Maging grateful tayo na may trabaho tayo. Ito ang nagpapakain sa ating pamilya. Kaya saludo ako sa lahat ng mga masisipag na gardener. Hindi basta-basta ang trabaho ninyo. So ngayon, alam mo na, di dapat ikahiya ang pagiging gardener. At kung masipag ka, hindi malayong uunlad ka sa pagiging gardener. I'm Sir Jes na nag-iwan sa inyo ng kasabihang, walang mababang trabaho. Hangga't ito'y marangal at di nakasisira ng ibang tao, dapat natin itong ipagmalaki dahil dito tayo nabubuhay. And that's it for today. I'm Sir Jes and I'm proud to be a noble teacher.